Okay, magandang hapon mga lods, no? So dito na naman tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano i-wirings itong nhay pro natin, ano, kasi nakagawa na ako ng diagram nito. So bali ito, no, na i-actual natin dito sa table ko, no. Turo ko sa inyo kung paano siya ikabit. Na ito, no, sa nhay pro na to. Itong nhay pro na to, no, itong nhay pro, baliktad. Yan. Ang wire niya is apat, ano, apat na, meron siyang apat na wire. Itong dilaw, ground. Tapos etong ano, itong red, positive, ano. Etong blue sa busina, nakakabit sa positive ng busina. Etong brown sa ilaw to, no, na yung sumasabay yung ilaw sa tugtog, ano, ng nhay pro natin. Ito yon. Gamit din tayo ng ano, no, 4-pin relay. Ito yung ilaw natin, ano. Ito muna ang gagamitin natin ng busina. Hindi na itong malaki kasi maingay. Medyo malakas siya, no. Baka mapagalitan tayo ng boss. So, ayan lang muna mga lods, no. Samantalahin natin to, ikabit natin. Okay, simulan natin, no. Samahan nyo ako. No, simulan natin dito sa nhay pro. Kaya nasabi ko, no, itong brown sa ilaw, ano. Ito, no, positive ng ilaw. Itong brown, ano, sa positive ng ilaw siya nakakabit. Yan. Itong ilaw natin, ano, positive siya, no. Itong brown. Itong blue sa busina, no. Ito, no, sa busina to, no. Dapat kasi ano eh, dito natin siya ikakabit sa malaking ano eh, malaking busina. Yan. Ang kaso, maingay. So, ganun din naman yun eh. Parehas lang yan ng ano. Ito lang mahina, ano. Mahina kasi pag malakas, masyadong maingay, nakakahiya sa kapitbahay. Na, etong ano, no, etong yellow niya, ground. Na, ikakabit natin dito sa ground. Yan, ground, ano. Itong yellow ground, ha. Yan. Ito na lang, no. Ito na lang ang red na lang ano natin sa wire ng nhay pro, no. Ito na lang red. Yan, sana hindi kayo malito, no. Yan, sana hindi kayo malito. Itong red na to, ikakabit natin sa 87 ng relay, ano? 87. Tandaan nyo mga lods, sa 87 ng relay.
<clears throat> Itong red ano, kasi positive to, no. Itong 87 ng relay, yan ang magiging output eh. Yan. Diyan natin siya ikakabit. Positive trigger to pala mga lods ha, positive trigger. Tapos itong ano, itong 85 ng relay, kakabit natin sa ground ano. Ito ground, kakabit natin sa ground. 85 to no mga lods, 85 ng relay sa ground. Tapos yung katapat nitong 85, itong 86 no. 86, kakabit natin ito sa busina no. Positive trigger to mga lods ha. Yan, sa busina na siya no. Yan. Tapos ito na lang no. Itong red na lang natitira no. Kakabit natin itong red sa positive ano, na meron siyang fuse ano. Ito no, positive to no. Yan, battery, galing sa battery ah. Na meron siyang fuse na 15 amperes or 10 amperes. Yan lang mga lods, ganyan lang. Na. Yan. Pag on natin ano, on natin yung ano, susi ano, ignition. Ayan siya. Itong ilaw niya no. Yan. Ito yung tumutunog ano. Kasi pagka ano, masyadong malakas pag itong ginamit natin. Ito, isa pa. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Pang pito. Ito pang walo. Pang siyam. Pang 10 ano.
11, pang 11. Ito, pang 12. Na, pero mas maganda para sa akin na itong number 4, itong number 4. Yeah, mas maganda yung number 4. Mas maganda yung tunog, ano. So, yan lang mga lods, sana nasundan ninyo, no. Medyo review natin, ano. Itong brown ano, brown ng Nhay Pro, ah. Para sa ilaw, ano, positive ng ilaw, no, itong brown. Itong yellow, ground. Ground to na. Yung yellow nitong Nhay Pro, ah. Itong blue sa busina, no. Bahala kayo kung anong busina gamitin nyo. Mas maganda sana yung ganito, kaya lang napakalakas sa ngayon eh. Hindi ko magamit. No, sana nasundan nyo, no. <clears throat> Ano pa ba? Itong black. Ay, itong red. Itong red, positive to, no? Pero dumaan sa relay, eh, kaya inilagay natin dito sa 87, output ng relay, ano? 87. Ito nga, ano, itong 30, diretso sa battery, no? Na may fuse na 15 amperes battery. Tapos, itong 86 ng relay, itong 86 ng relay, 86, yun ang kinonect natin dito sa ano, no, tinap natin dito sa ano niya, sa push button, ano, positive trigger to mga lods, ah. Yan. Tapos yung ano, yung 85 sa ground, ano, 85 ng relay is ground. Sana nasundan nyo, no? Kung hindi naman, tanong nyo na lang sa akin ulit kung medyo nalito kayo. Pero may diagram akong ginawa dito na ginawa ko na nung ano, no, inano ko na siya, inano ko na sa Facebook ko, no, in-upload ko na. So bali ito, no, i-screenshot nyo na lang, ano, mga lods. Ito, no, itong diagram na to is positive trigger tsaka negative trigger, ano. Paki-screenshot na lang. Yan. So sana nasundan ninyo, no, at marami pa tayong gagawing video para ano na, paki-like na lang, no, paki-share na rin kung maaari.
Yan. So, hanggang dyan na lang muna mga lods. Maraming salamat. Sana nasundan ninyo, no? Pwede rin kayo magtanong. Ito magagamit ninyo, no? Pwede sa kotse, pwede sa motor. Yan. 12 volts to mga lods. So, hanggang dyan na lang muna tayo, no? Hanggang susunod nating mga gagawin pang video. Pakisamahan na lang ninyo ako. So, yun lang muna mga lods. God bless sa ating lahat.